Hello mga kamarsa, tayo ay ngayon ay kukuha tayo ng salay. At magluluto nga po pala tayo ng sinantol. Dito po yan nakatanim sa taas ng bahay namin. Kaunting taniman po kami dito sa taas. Ayan mga kamarsa, tayo nakakuha na ng salay. Isa lang po ang ating gagamitin. Yan po yung tanim kong salay. Ayan mga kamars, naklang na po natin yung santol. Nilagay na din po natin yung gata, yung pangalawang gata. Ilalagay na din po natin yung tanglad, salay. Lagay na rin po natin yung luya, bawang. Lagay na rin po natin. Hindi ko na po ipinakita yung paghihiwa ko niyan. Talaga naman po marami akong ginagawa. May pagluluto ng paninda. Lagyan po natin ng asin. Haluin po lang muna natin. Ayan, mga kamars, ang ating sinantol. Shout out sa iyo tatay at sa tiya sa bigay mong santol na kinayod. Ayan. Ayan, natatakpan po muna natin. Ayan na po yung ating sinantol. Haluin na po natin. Mga kamars, ayan.
Yan, nilagay na din po natin yung lahok na hipon. May malalaki at may maliliit. At may konti rin pong kasag. Sarap na po. Masarap na mga kamars ang ating sinantol. Malaking hipon. Pero may maliliit din po kasi yan. Ayan. Ating sinantol. Yan na ang ating sinantol mga kamars. Ayan, update po sa ating sinantol. Wow, sarap. Masarap na po mga kamars ang ating sinantol. Lalagyan na po natin yung kakanggata. Ayan. Lagay na po natin. Talaga naman pong mainam ang ating sinantol. Dahil maraming lahok. Mamahingi po tayo sa kapitbahay. Mamaya, bibigyan po natin sila. Ayan ang ating sinantol. Ginataan. Yan, paiighan muna po natin ito.
Ayan, hinahalo pa din po natin. At may sabaw pa pong kaunti. Kailangan po ito iga. Igahin po natin ito. Mga kamars, ang ating sinantol. Ayan. Wala nga po pala tayong sili, kaya hindi natin malalagyan ng sili. Hindi tayo nakapagpabili. Wala namang bunga yung aming sili sa taas. May bunga, kaya lang hindi pa hinog. Ayan, maya-maya po iaahonin na natin. Ang mamantika na. Ayan, at luto na po ang ating sinantol, mga kamars, at aahunin na po natin. Lalagyan na po natin sa lalagyan. Magbibigay po tayo sa kapitbahay. Ayan. Mag-share tayo ng ulam. Mga kamars, at naisa rin na po natin sa lalagyan. Ibibigay na po natin sa mga kapitbahay na po natin.